Hello guys! Ayan, medyo nag-effective naman na yung aking iniinom na collagen. Medyo nagpa-bright na yung aking face pero <laughs> bumibilog. Parang itlog. Mataba kasi ako guys. Ayan. Ayun o, okay. Talagang effective siya. Wala akong makeup, lipstick lang. Uh, diba? Effective talaga. Ay, naku, sira na naman yung elevator, yung escalator. So, so no choice tayo kundi maglakad. <laughs> Ano pa ba ang balita? Eh, di late na naman tayo guys. Okay lang yan kasi hawak ko naman yung oras. Sulitin ko na kasi next year, nga nga, start na tayo sa full-time job. Para hindi na tayo malate. Oh my God, tumataba na naman ako. Gustong gusto ko yung ano niya, pagka, uh, pagka brightness, pagka soft, at saka pagka glow ng aking face. Ah, char. Kano kumontra? Maikli lang buhay. Enjoyin natin. Yung puro iyak. Ganito lang ako. So, mainit kasi guys, kaya ginanito ko yung hair ko. Ano, nakalabas na pala to. Makakarating ako doon sa work ng bandang ah, uh, ilang minutes ba to? In six minutes, nandun ako sa work. Medyo dark yung aking lips. Yung lipstick kasi na ginamit ko. Matte. Matte, tapos medyo brown siya. Hindi ko mahanap yung pink. Yung light pink. O yung mapusyaw na pink. Yun yung gusto ko, yung mga normal na kulay. Normal na kulay lang ng bibig. Bibig ko kasi, ano, ma maitim dito sa gilid. Kaya gusto ko palagi, uh, lalabas man ako, ano, dapat meron akong lipstick. Ang ingay ng tren! Ayusin natin ito mga nakalabas na oh.
So, kahapon at ngayon, hindi ko sinama si Althea kasi di off naman ng father niya. So, bukas, sasama ko siya. Ay, ano ba ngayon? Thursday. Yeah. Ano? At Miyerkules, Wednesday pala ngayon, Wednesday. So, bukas, sasama ko siya. Tapos Friday, wala akong pasok. Saturday, Sunday, walang pasok. Then, start ako ulit ng Monday. Pero, titignan ko na lang kung ano sasabihin ng boss ko. Kasi kahapon kinausap ako na bibigyan daw ako ng bakasyon. At nakikiusap din sa ibang araw. Ang sakit ng sinus ko. Ibang araw daw, tatawagan niya ako at uh, mag-extrahin. Magtatrabaho ako, babayaran. Kasi, bibigyan sana, ibibigay na lang sana ang bakasyon sa akin. Kaso nga lang, halos dalawa lang daw yung tao sa bahay niya, yung anak niyang dalawa. Eh, kailangan pa rin yun ng help. Kasi nga, hindi naman sila naglilinis ng bahay nila. So, kailangan nila tayo. Dalawa lang naman yung kwarto. So, bukas, um, lalabhan na natin lahat ng ano, ng mga um, sabanas nila, mga bedsheet nila. Then, August, binigyan ako ng vacation. So, hindi ko pa alam kung saan kami pupunta or baka sa bahay lang siguro kasi ayaw ko pang gumastos dahil aalala pa kami sa paglipat namin ng bahay. Tignan na lang natin. Kasi may, maybe ano kasi baka bibigyan pa kami ng um, another one year ba. Bibenta na kasi yung bahay. So, ang pangit <laughs> ng kilay ko pag di ako nagkilay, guys. Oh, ginupit ko to kasi makapal yung kilay ko. Alam niyo guys, sa mga nagsasabi dyan na ginugupit ng mga babae yung kilay sa kanila guguhitan. Ang ibig kasing sabihin nun guys, hindi pantay yung mga kilay namin. So, kailangan namin gupitin, panipisin na ganyan. Then, once na ginuhitan mo na siya ng pangkilay, magiging klaro na siya. Clear na siya. Magiging maganda na yung hugis. Depende kung paano ka magkilay. Ako nga hindi ako nagkilay. Kaya ganyan ang nipis, guys. So, see that? So, that's it. Kailangan ko siyang gawin sana fifteen minutes or ten minutes man lang. Pero, baka hindi kayanin ng oras ko dahil pagdating ko sa bahay, hindi ko, hindi ko sure kung nandun yung boss. Kapag nandun, hindi tayo makapag-video. Pero pag wala, tuloy natin yung video. So, yun lang guys.
Próxima estación.
Um, have a nice day.
Islas Filipinas.
Bye!